Ngayong araw ay ipinagdiriwang ang World Pneumonia Day. Kaya naman ang DOH pinaalalahanan ng publiko na mag-ingat laban sa nasabing sakit. Ayon sa datos, ang pneumonia o pulmonya ay ang ikaapat sa mga pangunahing nakamamatay na sakit sa bansa. Base sa huling tala noong 2014, higit kalahating milyong Pinoy na ang tinamaan nito. Ilan sa mga sintomas ng pulmonya ang ubo, lagnat, panginginig at hirap sa paghinga. Karaniwang nagkakaroon nito ang mga taong mahina ang resistensya. Kaya naman malaki raw ang posibilidad na tamaan nito ang may sakit sa puso, naninigarilyo, labis na umiinom ng alak, may diabetes at HIV. Ang payo sa publiko, palakasin ang resistensya sa pamamagitan ng balanced diet at healthy lifestyle. Mahalaga rin magkaroon ng kumpletong bakuna habang bata pa para handa ang katawan natin kung sakaling umatake ang sakit.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.